Okay guys, mag-update tayo. Tara, pasukin natin. Ito, pipinturahan ba ito? Ayan. Welcome sa aming kwartong maliit. Yan. Ading! Okay, tapos na din ni Tata yung C R. Ito. Ang dingding niya ay puti. Yan. Puti yung, tapos ito yung sahig niya. Tapos naikabit na rin yung bow. Yan. Si tatay lang gumagawa nitong buong bahay namin. Yan. Ito yung lababo, black yung dingding niya, and then yung sahig niya, ito yung kulay. Tapos yan yung ilalim ng lababo. Yan. Yan. Okay. Ayan, may harang. Ganda, di ba guys? Yan. Okay na. Okay. Si Ading. Ading. Kana.